5 p.m. na po, mga kalaki, ng June 13 at ito na po ang masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan. Alam ko po kanina pa kayo nag-aabang ng mga ibibigay po nating mga numero para po sa mga tataya po ngayon pong alas 5 po ng hapon. At syempre po, mga kalaki ko, congrats ko lang po yung mga napanalo natin ng 2-digit lucky numbers dyan po sa may Quezon. Hello po sa mga taga Quezon. <clears throat> At syempre po, mga kalaki, ang mga lucky numbers natin ngayon na ibibigay ay mga bagong sumada po at galing po ito sa mga private lucky numbers namin namang extra at combo lucky numbers po, mga kalaki. Tayaan nyo po pag nagustuhan nyo, kung hindi naman po, lagpasan nyo po ang aming vlog. At syempre po, mga kalaki, sa mga tips at mga ideas na ibibigay namin ngayon, sa mga interesado dyan, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ibibigay ko na po ang mga lucky numbers ngayon po alas 5 po ng hapon. Kung ready ka na, mga kalaki, na kunin ang aming mga lucky numbers, abay, ready na rin ako para ibigay ito sa iyo ngayon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, sino kaya ang susunod nating winners? Ikaw kaya? Tutok na po rito. Alam niyo po, araw-araw po nakakapagpanalo po tayo ng mga lucky numbers dito. Hindi po tayo nagsisinungaling, nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Meron din naman pong hindi nananalo. Pero ang importante po, nakakapagpanalo tayo at hindi tayo tumitigil na magbigay ng mga lucky numbers sa mga may gusto po sa amin. At syempre po, mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, 3 days po yan bago po natin palitan. Kaya kung handa ka na na kunin ang mga lucky numbers ngayon, ang ibibigay ko po ngayon ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nakaantabay araw-araw po sa atin. Kaya kung ready ka na, eto na po. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 17 at number 24. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 9 at number 26. At ang pangatlo po, number 11 at number 28. Ayan po, mga kalaki, ang 2-digit lucky numbers. At ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers namin ay number 219. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 828. At ang pangatlo po ay number 301. At yan po ang ating 3-digit lucky numbers. Isunod naman po natin, mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers. Ayan, may magpapa-member nagtatanong kung magkano. Wait lang po, re-reply ko kayo pagkatapos po nito. Ang 4-digit lucky numbers naman po natin ay number 7209. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 8113. At syempre po ang pangatlo, mga kalaki, na 4-digit ay number 2260. Ayan mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit at 4-digit ha. Pwede niyo po yan i-rumble mamaya pagka tinayaan niyo po yan sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Pwede po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Okay? At syempre po bago ko po ibigay ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan. Kung gusto niyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook kasi marami pong nagkalat ng mga fake account dyan. Ingat-ingat po kayo, ginagaya po ang picture ko, gumagawa ng account, hindi po ako yan. Ito po ang legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin, tapos i-search niyo po yan. Tignan niyo po lagi ang followers na dapat meron pong 400,000 followers. Check kami po yan, i-follow niyo yan. Tapos meron po tayong second account, Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako, na may 51,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, at ayan po mga legit na account namin na pwede niyo po kami dyan i-follow. Basta nakita ko po kayo nagko-comment, nagsishare ng mga video at naka-follow, may lucky numbers kang libre tulad po nila na nabigyan na po natin sila. At syempre po, ang lucky numbers namin libre ito, wala itong bayad pag kinuha mo. Pero ang private consultation po may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, 3 buwan po tayong magsasama. Nabibigyan kita ng mga tatayaan mo ng 2D, 3D, 4D, 5D, 6D, 7D diyan po sa Pilipinas at abroad kapag ka gusto mo pong lumaban. Ayan sa mga Jueteng National, ako po magbibigay dyan mga kalaki. Kaya sa mga interesado dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila na ginagaya po tayo. At tandaan niyo po mga kalaki, 3 days po ang pagitan natin bago natin palitan. At sa mga sasali po ngayon na hahabol, bibigyan ko po kayo ng discount para naka-discount po kayo para member kayo ng 3 buwan ng June, July at August. Ayan po mga kalaki, ibigay na po natin ang ating mga lucky numbers. Ngayon po na 5-digit lucky numbers, kunin mo na ang listahan mo. Ito na po uli ang 5-digit lucky numbers. Abroad po ito at Pilipinas ah. Number 31, number 36, number 16, number 22, at number 20. At ito naman po ang isa pa, number 8, number 33, number 39, number 19, at number 7. At syempre po mga kalaki, bago ko ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga 6-digit lucky numbers namin, ibibigay ko na po sa iyo ngayon na. Ang unang 6-digit lucky numbers natin ay number 42, number 21, number 28, number 25, number 9 at number 5. Yan po yung una at ang pangalawa po ay number 36, number 17, number 8, number 24, number 33 at number 40. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Ngayon pong 5 p.m., takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. At make sure po mga lucky numbers natin, huwag niyo po agad bibitawan. 3 days po bago natin bitawan yan mga kalaki. At ito na po ang mga kanina po nagpapa-shoutout, tsaka yung nagpapa-member dyan. At re-replyan po kita. Wait ka lang po mga kalaki. Dito po muna tayo sa nagpapa-shoutout kila Ma'am Girly Palaway. Kila Ma'am Girly Palaway po ng, uy, kalayo naman nito. Ayan po, sa Montalban, Rizal. Hello po sa inyo dyan sa mga taga Montalban. Uy, ulan ng ulan lagi. Ingat-ingat po kayo dyan lagi. At syempre po may pinsan po ako dyan sa, alam ko Montalban yun eh. Kila Cherry Rose Clavero at kila Richie Lynn, si Richie Lynn, si Chen Chen nasa Germany, si Cherry nasa, tsaka si Tito Richard nasa Rizal sa Montalban. Shout out sa inyo at siya man nagpapa-shoutout po dito. Shout out po kay Ate Girly. Mananalo tayo dyan, papanalunin ko kayo, claim it. At syempre po sa mga tricycle driver naman po, lipat po tayo dito sa, ayan, sa Olongapo City. Ayan, shout out po sa mga driver dyan, sa mga jeepney driver, tricycle driver. Shout out po tayo kila Kuya Eman. Hello, shout out po sa mga kasama mo dyan. Lahat mga sa mga nagpa-shoutout na yan, i-check nyo po sa messenger nyo, may libre kayong lucky numbers dahil nagpa-shoutout kayo. Good luck po mga kalaki. Sa mga gusto magpa-shoutout, naka-follow po dapat kayo, tapos comment lang po ng comment, sabihin nyo po kung anong gusto nyo ipa-shoutout, gagawin po natin yan. May libreng lucky numbers ka pa.